Mapagpalang umaga mga kabartudes. Dito po tayo sa tabing dagat. Kasama natin yung kapatid natin, si King Lipski. King Lipski. Ayan. At saka si Spark. Ayan. Ayan po si Spark Galvan at si King Lipski. Ayan. Hunting po tayo ng mga mutya rito. Oh. Oops. Uy. Ha? Linta. Wow. Ganda nito. At ito, ma- maganda. Bato. Ayan mga kabartudes, oh. Kakaiba yung bato na ito. Para po siyang anay. Bahayan ng anay. Pero ito ay bato. Mabigat. Mabigat po siya. Pero try natin ito itapon sa dagat kung ito'y uh, batong lutang. Kung lumulutang ito, maganda po ito. Ito maganda. Try ko ilubog sa tubig. Kung ito ay uh, lumulutang, ito ay kukunin natin. Yung mga kabartudes. Uh, ayan, lumulutang nga. Ay mga kabartudes, oh, lumulutang yung bato. Kaya kunin natin. Oh!
Ang bala.
Maganda, oh. Ayan mga kabartudes, ay lumulutang yung bato. Kaya ito yung dalhin natin. Ayan, lumulutang. Parang bahayan ng anay na nagiging bato na. Mabigat, mabigat po siya. Pero lumulutang. Kaya dalhin natin to. Pasok natin sa bag natin. Ito may mabisa ito na pang pagaan ng buhay, hanap buhay. Pang pagaan ng uh, kung ano mga negosyo nyo. May mga negosyo po kayo. Yan, mabisa. At ito'y uh, talagang epektibo yan. Pangontra din ito sa mga masamang uh, katulad ng barang, kulam.
Ayan. Bumalik po ulit tayo dito para manguha lang ng mga uh, mutya. Yan lang mga kabartudes. Maraming salamat. Paalam. God bless sa inyong lahat.